Nabato na sa mga tagdawog, sa Grand Rose ang suwerte sa palengke promo Baldebalding pa-premium na kaspa 2025 sa Bombo Radio Kagsar FM ang ila mga dalago ng mga premyo dulo longan ini nga gin-awards ang 25 key areas nationwide konsiderin Mayara's and Bombora's Star FM stations there is a area sang Iloilo na puno sang qualify ang mga ma nga mga promo participants nga temprano pa ginatagan sang Paskwa 30,000 pesos ang na-batons and first prize winner nga si Refuyo sang ore 4 anyo sang Bantot La Paz Iloilo City suno kay Refuyo gamiton sini ang ginadagan nga premyo sa pagpakayo sa importansya ila balay kag ibakal sa maintenance nga bulong sa iya nga iloy 5,000 10, pesos 10,000 15, pesos 15,000 pesos 20, 25 and 30,000 pesos plano kid nga isla ng amon nga screen door sa balay kaya medyo nag ano na siya nagtangtang na bilabil so amo gina tapos ang may maintenance man si mama ko ti mabulig mo ko nang iban i bilin ko man ano pa nga iban nga mga magita ako importante nga kalasusan sa tanan nga gapamati sa Bombo Radio ginagda ko man kamo nga magpasakop uh, diri sa Rafol sa Bombo uh, kag Star FM kay basi man nga pareho sa kon way maka mo nga sortihon ka magdaog kay Somehow, ka-exciting bang unexpected din mabalaan mga dumaog ka. Hey, basta Radio! Bombo! Star FM! It's all for you! Abarian ah, si Melanie Refu yung tagaog sang 30,000 pesos. 15,000 pesos sa na baton sa second prize winner o winner nga si Nelly Camino, 54 anyos, sa San, Roque San Miguel, Iloilo. Gamito naman si Nelly ang nagdagaan ng kwarta para sa bayad sa review sa iya bata ng criminology graduate. Agod matuman ang handom si Nelly ng mga polis. Ibakal eh, ka. Nang sa balay siya, nag-ibayad ka, review exam ka bata ko.

13,000 pesos, 14,000 pesos, 15,000 pesos. Ginaagda ko man ang nagpamati sa Bumbo Radio, maghulog uh, man ka mo sa inyong entry para magdaog man ka mo. Angay ka na ako. Basta oh. Radio Bumbo, Star FM is all for you. Number one, uh, ang uh, second prize winner nga uh, si uh, Nelly Camino, tagdaog sang 15,000 pesos. Just mil pesos sa manang uh, baton sa third prize winner nga si Guadalupe Tobilla sa kuray nuwabi anyo Yulo Driver Revalo Ilulo -ilu City. Gamiton siya ang naragang nga uh, premyo ako di sa uh, uh, mga grocery items uh, para sa konsumo sa iyang uh, pamilya. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos, 6,000 pesos, 7,000 pesos, 8,000 pesos, 9,000 pesos, 10,000 pesos. Ang una, ang mga galamiton ko sa kusina, pang grocery Salamat sa Bombo Radio sa ilang uh, promo, kag sa mga, mga product sponsor. Nag-intraman ka mo sa ilang mga promo para may chance man ka mo magdaog. Okay. sa amon diri. Basta Radio, Bombo, Star FM. Star FM, it's all for you. Nobody on the Guadalupe Tobiliang, third prize winner. na nagbaton sang 10,000 pesos. Samtang, tuwa naman ang kalipay sa ato nga consolation prize winners sa temprano nga pamasko nga ilan nga nabaton. matam is sa mga yuhom nga makitaan sa mga tagdaog sa 5,000 pesos na consolation prize. Dali sa suwerte sa palengke pro mobile debal premium na may cash pa 2025 sa Bombo Radio Kag Star FM. Kaangay na lang ni Maridel Asenho, 46 anyo sa kompanya Central Molo Ilo Ilo seti. Sino sa iya gamiton sini ang nagagaan nga kwarta bilang pambayad sa tuition sang iyang nga bata. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Bayad siya sa tuition sang bata ko. Salamat gid sa Bombo Radio, sa Star FM. Nagdako ang tanan nga maintraman sila sa papromo sa Bombo Radio at Star FM. Labi ng mga kasilingan ko. Star Radio? Bombo. Star FM? It's all for you si Maridel Asenho. Naging mas tuwerte man nga tagdaog sa nga another 5,000 pesos nga cash prize si Rosa May Bisuelo. 43 anyos ang San Isidro o kon San Isidro, Haro Iloilo City. Gamitan siya ang kwarta nga nadagaan sa pangdugang bakal sang baliga sa iyang tiyangge. 1,000 pesos 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Ugang ko sa akon nga sari-sari store. Madamo gid nga salamat sa Bombo kag sa akon nga ginhulog nga coupon nga R Floretti. Ginaagda ko gid ang tanan nga maghulog man kamo para magadaog man kamo sa sa uh, promo sang Bombo Radio. Basta Radio! Bombo. Star FM. It's all for you. Si Rosa May Bisuelo. 5,000 pesos man ang gindala pa ulit sa another consolation prize winner nga si Leniel Tauro. 41 anyos ang lambuyaw o ilo-ilo. Gamiton siya ang kwarta nga nadagaan sa galastuhan sa ilang nga panimalay. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3000 pesos 4000 pesos 5000 pesos 1000 pesos 2000 pesos 3000 pesos 4000 pesos 5000 pesos 5000 pesos anong plano ni Ma'am Linel sa iyang 5000 pesos i buling-buling i ano sa galastuhan sa balay kapasalamat gid ako kag nga nakadaog ako sang 5000 pesos Basta Radio. Bumbo. Star FM. It's all for you. Ang isa pa natin yung consolation prize winner nga si ka Tauro. mas sobra sa 8 milyones pesos ang total prizes nationwide. Sa ginpati gayon nga suwerte sa Palengka Promo 2025, balde-balde ang balde papremyo na may cash pa sa Bombo Radio kag Star FM. Sa tanan nga mga nagdaog, Pangin bulahan. Satu pang panga uh, good news masa jangan uh, gin paton sang tagalog. sa 1-2 Paralo Point 24 promo ang Radio kag Star FM ang ginadagan ng isa 1000 ka, ka pesos nga premyo kag isa kabalde sa ang ng may unod ng mga grocery items. Ang winner amo si Eliseo Semaso, 64 anyos, residente sa San Sebastian, Santa Barbara, Iloilo. Nagamit ni sa proof of purchase ng Dr. Wong's Sulfur Soap nagpangagdaman ini sa ibang nga tagparmati kag tumalanaw nga magpasakop man sa promo agod nga may chance sa nga magdaog kaangay niya is 100 pesos 100, 200 Butang i pesos tay kay si na karon ang isip ko naan 400 peso 500 peso 600 peso 700 peso 800 peso 900 peso 1,000 piso. <laughs> Salamat gid sa Bumbo Radio Pilipinas. Sa tanan nga mga barangay kag sa barangay namuan sa mga senior citizen magpasakap man kamo mm. para nga makadaog man kamo sa oh. presa kon. Nabarian si Eliseo Semaso. Ikaw ka Bumbo. Para yon lang sa paghulog sa madamo nga entry sa good magdaog man Kag sa mga masunod nga milyonaryo. Bangod, 1 million pesos ang nag sa nagahulat nga premyo sa maswate nga tagdaog sa Grand Joe. Sa paghulog sa inyo nga mga entries, pwede ka mo mag direct sa istason sa nga Bombo Radio. kon sa nga mga dropback center sa palibot sa surad, kagaprobinsa.